Good afternoon, Ma'am Vea, no? At saan pa po kayo galing, ma'am? Ito pong kapartner niyo, ma'am, na si Alvin Senyo. Kailan niyo po siya huling nakausap?
July 25 po. Tapos yung huling usap po namin kanina po kasi inaano ko nga po siya na sabi ko, makipag-ano ka naman, makipag-usap ka. Sabi ko, last na to.
Mm. Mm. Ano po bang sinasabi niya, ma'am? Bakit hindi daw po siya nakakapagbigay sa inyo ng inyong mga anak?
Nung nag-away kami, ang gusto niya kasing ano, doon na lang daw po ako sa magulang ko. Parang gusto niyang iasa kami ng mga anak ko doon sa magulang ko.
Mhm. Dahil daw po?
Dahil hindi ko po alam sa kanya, ma'am, kasi parang inaano niya na parang ginagawa ko daw siyang masama sa magulang ko kahit na sa lahat naman ng pagkakataon ayoko siyang maging masama sa magulang ko. Minsan nga pinagtatakpan ko pa po siya kahit na may mga nagagawa siyang hindi tama, pinagtatakpan ko siya.
Mm. Mm. Mm.
Gusto kong iparamdam sa kanya na ako yung kakampi niya kahit ayaw sa kanya ng magulang ko.
Ilang taon po kayo nagsama nitong si Sir Alvin?
Ano po, 4 years po mahigit.
4 years. Saan mo siya nakilala, ma'am?
Sa team building po.
So, dati kayo magkatrabaho?
Ano po, parang team building po siya ng ano, yung nagbebenta ng mga kape, ano ba yun, mga gamot.
Ah, so parang may franchise po, parang ganon.
Opo.
Okay, tapos doon kayo nagkakilala.
Opo.
Tapos nung kayo yung magkasama na, ma'am, nung simula po, eh nagbibigay po ba siya ng pantustos din sa mga anak ninyo? O talagang ever since, eh, inuuna na nitong si Sir Alvin yung sinasabi niyo nga na barkada, una ang inom, paggala, ano pong nangyayari noon?
Nung una po, ma'am, okay naman po.
Mm.
Nung isa pa lang po yung anak namin.
Mhm.
Pandemic pa po noon, okay pa po.
Mhm.
Tapos nung ano, nasundan po yung, bago po masundan yung anak namin na panganay, doon na siya parang nagsisimula na tinatamad minsan magtrabaho.
Mm.
Tapos,
Sinasabi niya yan, ma'am, o talagang nakikita mo lang na tinatamad siya?
na, ano po, sinasabi niya po minsan, tsaka nakikita ko din po kasi sasabihin niya, tinatamad ako magtrabaho kasi hindi daw siya dinaanan ng papa niya, ganun, or wala siyang service, ganun po.
Mm. Mm.
Tapos maulan, ayun po yung inaano niya.
So, tinatamad lang talaga siyang magtrabaho? Wala siyang ibang dahilan sa'yo?
Minsan naman po, naiintindihan ko yung dahilan niya pagka yung may nararamdaman siya, naiintindihan ko naman po.
Mm. Okay lang yun kasi kung may sakit ka lang, okay naman yun dahil hindi ka talaga makakapagtrabaho.
Opo.
Pero yung sa araw-araw, ma'am, ayaw niyang pumasok dahil hindi siya dinaanan halimbawa ng papa niya, gano'n, tinatamad siyang pumasok?
Opo. Opo. Dati po, nung nabubuhay pa po yung papa niya.
Okay. So, sa ngayon, ma'am, saan kayo kumukuha ng pansuporta sa tatlo yung anak ninyo, no? Tama ba?
Opo.
Okay. Saan kayo kumukuha ng pansuporta sa mga anak niyo?
Ano po, sa nanay ko po, hiyang-hiya na nga po. Sabi ko nga po nung Bago kami maghiwalay niya, sabi ko, ano na, mag-ayos ka na kasi ilan na anak natin.
Mm.
Sabi ko, hiyang-hiya na ako sa nanay ko, huling-huli na to.
Mm.
Sabi ko nung nanghingi ako sa nanay ko ng pera.
Mm.
Kasi mag-graduation yung anak ko, walang isusuot na maayos. Yung panganay ko pong anak.
Mm.
Hindi ko naman po hinihingi.
Yung 8-year-old, ma'am. Mm.
Opo, hindi ko naman po sa kanya hiningi. Sabi ko sa nanay ko, huli na to. Hindi na ako manghihingi ulit kasi nga hiyang-hiya na ako. Gusto ko na rin po siyang makauwi.
Mm. Pero wala kayo dati, ma'am, na pinangakuan kayo. Halimbawa, nag-usap na ba kayo dati sa barangay na, oh, kada buwan, ganito ibibigay ko sa'yo. O kada, usually po kasi ganun yung nangyayari. May naging usapan na wala pong ganun.
Wala po, ma'am.
So, bago kayo maghiwalay, wala kayong naging usapan na, oh, ganito ha, Vea, tuwing kada kinsenas, ganito ibibigay ko sa'yo. Wala talaga. So, bigla na lang siya nawalan parang bula.
Wala po. Umalis po siya ng bahay. Ganito po kasi yun, ma'am, nangyari.
Mm.
May sideline po ako panggabi. Tapos, ano, pag-uwi ko ng bahay, sabi ko, huwag ka munang aalis.
Mm.
Total, hindi ka naman nagtrabaho. Huwag kang lalaboy. Sabi ko, bantayan mo yung mga bata kasi gusto ko matulog.
Mhm. Mhm.
Puyat ako.
Mhm.
Tapos mga 9 a.m. ata po, yun, may sumundo sa kanyang kaibigan niya. Sabi ko, hindi, nagalit ako kasi aalis na siya, magbibihis niya siya.
Mhm.
Sabi ko, hindi ka aalis. Sabi ko, magpapahinga ako eh.
Mhm.
Bantayan mo yung mga bata.
Mm.
Tapos nagalit po siya. Hindi, nagalit po ako dun sa kaibigan niya.
Mm.
Sabi ko po, huwag niyong sinusundo-sundo dito yung si Alvin kasi pamilyado na yan.
Mm.
Sabi ko ganun. Tapos nagpumilit pa din po siya. Tapos syempre nasaktan po ako tsaka pagod din po ako yung utak ko. Parang gusto kong magpahinga. Nilabas ko po yung mga gamit niya sa gilid ng pintuan namin. Sabi ko. Nung bumalik po siya, sabi ko, umalis ka na dito.
Mm.
Diyan ka na tumira sa mga barkada mo. Total sila yung priority mo. Sabi ko po sa kanya.
So, pinalayas mo na siya.
Opo.
Okay. Pag ganon, ma'am, na lumalabas siya sa kasama yung barkada niya, anong ginagawa niya daw doon?
Ano ma'am, hindi po siya nagsasabi sa akin kung anong ginagawa niya kung hindi ko pa siya tanungin eh.
Tapos anong oras siya babalik pagka ganon?
Wala po siyang anong oras kung anong oras siya babalik, hindi po siya nagsasabi. Basta bigla na lang siya uuwi, bigla siyang aalis, ganun.
So, parang buhay binata ang datingan ni Sir Alvin, ganon ba?
Hindi ko na nga po yun inaano, kasi pag nagtatanong ako saan ka pupunta, dito lang, parang siya pa po yung galit.
Mm. Magandang hapon po, Sir Alvin.
Magandang hapon po, ma'am.
Sir, bakit hindi daw kayo nagbibigay ng sustento sa inyong mga anak?
Sa ngayon po kasi, ma'am, nandyan naman po ako sa amin.
Mm.
Nagtatrabaho naman po ako.
Mm.
Kaya nga nabubuhay ko rin yung pamilya ko.
Okay.
Lumalapit naman kami sa magulang niya. Pag yung time talaga na, walang-wala naman.
Mhm.
Hindi naman po ako pwedeng lumapit sa magulang niya na may pera ako, lalapit ako sa magulang niya. Hindi naman po pwede yung ganun.
Mhm.
At saka yung sinasabi niya naman na nang ilinabas niya po yung mga gamit ko, ganito po kasi yun.
Mm.
Nagtrabaho siya panggabi. Kasi yun, talaga, totally, pinatitigil ko naman siya magtrabaho ng gabi.
Eh, gusto niya kasi magtrabaho ng gabi.
Bakit mo pinapatigil, Sir Alvin?
Hindi kasi po ma'am, kasi ganito yan.
Mm.
Yung mga bata po kasi walang nagbabantay ng maayos sa mga bata.
Oh.
Hindi ko naman po sila maasikaso kasi papasok ako sa kinabukasan, magtatrabaho ako.
Mm.
Ganun po yun. Eh, paano pag babantayan ko po yung mga anak ko, edi puyat po ako.
Okay.
Paano po ako makakapagtrabaho?
Eh sir, eh sa ngayon, kung ganun po ang ano ninyo, eh paano naman din bubuhayin ni madam yung mga anak ninyo kung hindi din naman siya magtatrabaho? Ganun po ba kalaki ang kinikita niyo noon na dumating sa point na kailangan niyo siyang pigilang magtrabaho?
Hindi nga po kasi ma'am. Hindi naman po.
Mm.
Pero obligasyon niya naman po kasi bantayan yung mga bata. Ang ano ko lang sa kanya.
Ayan po ay obligasyon ninyong dalawang magkinakasama noon, ano? Actually, hanggang ngayon nga, dapat meron din po kayong parte doon sa pagpapalaki po ng mga anak ninyo dahil mga anak niyo po yan, sir. So sa ngayon po, may trabaho ba kayo, Sir Alvin, at meron po ba kayong maibibigay kay Ma'am Vea? Kasi yung pagpapalaki po ng tatlong bata ay hindi po biro at alam niyo po naman siguro dahil nakasama niyo po sila.
Sa ngayon po ma'am, wala po akong trabaho.
Mm.
Kasi kamamatay lang din po ng tita ko, kaya dito lang muna ako.
Mm.
Pero maghahanap naman po ako ng trabaho.
Mm.
Ang maitutulong ko sa kanya, sa susunod na buwan, kasi may property po kasi kami na ibinebenta, doon po mabibili, tsaka ko na lang po ibibigay sa kanya yung ano ng mga anak ko para sa kanya.
Nako. Mm. Oo, nako sir, medyo mahirap po yan, Sir Alvin, ano, yung kumbaga, iaasa po natin dun sa magiging bentahan ng lupa o kung ano man pong property yan. Wala po ba kayong balak, sir, na maghanap po ng ibang trabaho o di naman po kaya sumideline muna, sir, o kaya naman gawan po ng paraan kasi hindi naman po titigil yung pangangailangan ng mga anak ninyo habang hinihintay po na maibenta kung ano man po yung dapat nyong ibebenta.
Naghahanap po naman po ako sa ngayon ng trabaho.
Mm.
Kaso wala pa nga po kaming trabaho dito kasi bundok po rito eh.
Eh, ang sabi sa amin ni Ma'am Vea, sabi mo din sa kanya, sabi niya, eh, kayo daw po eh, tinatamad lang at puro barkada daw po ang inyong inuuna.
Magsalita ka naman kung anong-ano. Kasi hindi ko maintindihan yung pinanggagalingan mo eh.
Oh.
Pilit ko tang iniintindi. Hindi ko maintindihan yung pinanggagalingan mo.
Anong sinasabi mo? Anong sinasabi mo na galing ka sa trabaho? Galing ka sa trabaho ah. Anong pinunta sa akin ng mga kaibigan ko?
Mm.
Hindi mo alam? Kalokohan mo, tigilan mo nga ako.
Sinabi ko, wala naman ako sinabing hindi ko alam ah.
O ano sinabi mo?
Sabi ko kanina nung ini-interview ako, ang sabi ko, magmabasketball, mamimingwit. Kasi yun yung madalas mong ginagawa pag umaalis ka.
O, para saan naman yun?
O para saan ba yun? Bumili na ako ng pagkain nun, di ba? Bakit kailangan mo pang mamingwit? Anong gagawin mo doon? Isipin mo, ilang taon ka na ba? Para yan pa yung unahin mo kumpara sa mga anak mo.
Ilan taon na po ba siya, ma'am?
Sa mga anak mo.
27, ma'am. Ilang taon na lang lalagpas na siya sa kalendaryo pero ganyan pa siya mag-isip.
Oh. Sir Alvin, ay, ano po ba ang balak nyo ngayon, sir? Kasi feeling ko naman, ang hinahanap lang naman nitong si Ma'am Bea, eh, kasiguruhan lang po na matutulungan niyo po siya na mapalaki yung mga anak ninyo, sir.
Ganito po kasi yan, ma'am.
Mm.
Bago po ako umalis, sinabi ko sa kanya, mag-usap tayo sa barangay.
Mm.
Sabi ko sa kanya, para maayos natin yung sustento sa mga bata.
Okay.
Sabi ko, bago ako umalis.
Mhm.
Eh sabi niya naman, hindi ko kailangan ng sustento mo, lumayas ka na.
Ay,
Mhm.
Kasi nandyan naman ang magulang ko.
ko kailangan yung sustento.
Sabi mo.
Ang kailangan ko, ha, maging maayos tayo. Yun ang sinabi ko sa'yo. Ha?
Kaya pala, kasi sabi mo pa lang na pinalalayas mo nga ako, di ba?
Alam mo, kasasabi ko nga lang, sabi ko, di ba?
Oh.
Doon ka sa mga barkada mo, tumira. Total, sila ang priority mo. Yun ang reason kung bakit kita pinaalis.
Oh.
Wala akong ibang intensyon. Gusto kong ipaintindi sa'yo kung kaya ka bang tulungan ng mga kaibigan mo na yan sa ganyang sitwasyon. Napatira ka man nila nung araw na pinalayas kita, di ba hindi? Gabing-gabi ka na umuwi kasi ayaw mo umuwi sa bahay.
Sir Alvin, ang point po ni ma'am, and I believe marami din namang makaka-relate, sir. Eh, 27 na ho kayo at meron ho kayong tatlong anak. Lahat po ito mga chikiting pa, sir, oh, 3 years old, 2 years old, 8 years old. Hindi po yan maghihintay, hindi po yan titigil na lumaki habang naghahanap po kayo ng trabaho, sir. Ano, naiintindihan po natin, naghahanap kayo ng trabaho, pero siguro kahit po sabihin nitong si Ma'am Bea na, oh, lumayas ka na, hindi ko kailangan ng sustento mo. Bilang tatay po kayo ng mga anak ninyo, eh magkaroon po kayo ng sariling kusa. Siyempre may anak kayo, responsibilidad niyo po ang mga anak ninyo. Iintayin niyo ba na humingi pa yung nanay ng sustento? Hindi ba dapat magkusa yung tatay na magbigay?
Eh naman po sinabi ko sa kanya nun eh.
Mm. Oh, eh bakit, kailan pa ma'am huling nagbigay sa iyo
Kaso masyado siyang
Ano po,
ng pansustento kahit ano man panggastos ng mga anak mo?
ganito po yun ma'am, bago po kasi ako nagtrabaho ng extra dun sa panggabi na sinasabi ko, hindi na po siya nagtatrabaho noon kasi may inaasahan po siyang pera na pamasahe pa uwi ng Bataan kasi nga ibebenta nila yung property nila doon.
Mm. Oh, so simula kailan pa? Mm. Oo nga, yun yung sinasabi ni sir. Pero kailan pa?
Mga ilang days na po yun.
Mm. Kailan pa ang huling bigay niya sa'yo ng pangsustento sa mga anak mo?
Hindi ko na po matandaan, mami, kasi ano po, nitong July lang din po.
So last year pa, mga ganon.
July.
Ah, so meron naman binigay noong July pero hindi lang tuloy-tuloy, tama ba?
Opo, kasi hindi po tuloy-tuloy yung pasok niya. Gawa nung inaabangan niya nga po yung magiging pamasahe niya pa uwi ng Bataan.
Oh.
Tapos nang galing pa nga po siya dyan sa Tarlac, namatay po yung tita niya.
Oh, Hunyo, nagbigay ba si sir?
Nung June po, ano po, kasi paputol-putol din po trabaho niya eh. Gawa nung, ano po, nagbigay naman po.
Hindi, nagbigay ba? Hindi. Nagbigay naman, pero painot-inot.
Opo.
Mayo, nagbigay din. Ngayong taon, ma'am, ilang beses mo maisip na nagbigay siya?
Ano ma'am, hindi ko po mabilang pero hindi naman po ano, hindi naman po siya totaling ano, kaya nga po nakakaisip ako magtrabaho. Kasi gusto ko po siyang tulungan.
So, kinakapos lang talaga.
Opo.
Okay. Sir Alvin, Apo, sa ngayon po ba, ano pong plano ninyo?
Yes po, ma'am.
Kailan po kayo makakahanap kaya ng trabaho? O meron ba, bukod po dun sa inaasahan ninyong pera na sinasabi niyo may maibebenta kayo, ano pa po yung iba ninyong plano para sa tatlo ninyong anak, sir? Yun po kasi yung priority natin, ano? Kung ano man po yung napagdaanan niyo ni Ma'am Bea na kung masalimuot man yan na mga kabarkada, nagkaroon ng kasagutan noon, okay na yon. Yung mga anak niyo na lang po yung priority niyo. Anong plano niyo, sir?
Naghahanap po kasi ako ng trabaho ngayon. Pero sa siguro mga anong araw ngayon, Lunes, mga Miyerkules pa yata po ako makakapag-umpisa.
Ayun, okay.
Construction po yun.
So, meron na kayong nahanap, sir?
Meron na po.
Okay, Miyerkules ang simula mo. So, kung Miyerkules ngayong Hulyo ang simula mo, siguro makakasweldo ka na ulit mga katapusan at saka Agosto, meron ka nang mae-expect, tama ba?
Mm.
Mga ganon. O ano ang makukumit mo na maibibigay mo sa tatlong anak mo?
Pag sumahod po ako, kalahati ng sahod ko or buong sahod, ano, magtitira lang ako ng para sa sarili ko kahit magkano lang.
Okay.
Papadala ko sa kanya.
So kalahati, sir, ha, ang sinasabi mo. Ibibigay mo kay Ma'am Bea at ipambibili niya ng mga pangangailangan ng mga anak mo. Okay ka doon?
Ah, yes po, ma'am.
Okay, sige. Ma'am, okay ba sa'yo yung ganun? Hindi pa na, tama ba Sir Alvin, alam mo na ba kung magkano yung kikitain mo doon o hindi pa?
500 po per day yun eh.
500 per, oh, so technically sabihin mo ng 250 a day, okay ba yung sa'yo ganun, ma'am?
Ma'am, hindi ko po alam kung paano ko po pagkakasyahin yun. Katulad mo ngayon, ma'am, naka-admit yung anak namin. Problemadong problemado ko.
Saan po naka-admit? Bakit po naka-hospital?
Na-dehydrate po sa Cainta Hospital. Problemado po ako ngayon kasi yung birth certificate po ng bata, hindi pa pala nare-register. Tapos, tinawagan ko siya nung isang araw, sabi ko, gawan mo ng paraan na makauwi ka dito kasi kailangan ng pirma mo para ma-register to.
Okay.
Kasi kung hindi, hindi siya magiging beneficiary ko. Saan ako kukuha ng pambayad niyan? Yun po yung sinabi ko sa kanya nung nakaraan, halos magmakaawa ako sa kanya.
Pwede ba ang asikasuhin mo na din yung birth certificate ng anak mo kung yun lang ang kinakailangan?
Sinabi ko na po yan, ma'am, sa kanya. Ang sabi ko po sa kanya, hindi ako makakapunta dyan. Kako, nung ura-urada na pag sinabi niya, makakapunta po kagad ako. Sabi ko, kailangan ko pa maghanap ng pamasahe ko.
Ay, magkano ba ang pamasahe mo, sir, pa Maynila?
Sabi ko po sa kanya, mga 550, mga ganun.
O, hindi ba pwedeng gawan ng paraan, sir, 550 para makapirma ka na doon? Kasi naka-hospital daw yung anak mo eh.
Noon nga pong namatay yung tita niya, ura-urada, biglaan siya nakapunta doon kahit wala kaming kapera-pera, nagawa niya ng paraan eh.
Hindi po ba pwedeng magawa ng paraan, Sir Alvin?
Hindi naman, wala po akong naiisip eh. Pero try ko po manghiram muna sa magulang ko.
Sige, ganito na lang, ma'am. Yung siguro kung ano po yung maitutulong ng ACT-CIS pagdating po dyan sa ospital ng anak mo, pagpapa-ospital, I mean, at pagpapagaling, kausapin ko po kayo sa kabilang studio mamaya, no? Ang tanong ko po muna, yung pagdating po dun sa sustento. Sa ngayon po kasi, yan po yung nakocommit ni Sir Alvin. Ang sabi niya, kalahati ng kikitain niya mapupunta sa mga anak ninyo. Okay ba kayo ngayon? Sa ngayon, syempre kung mag-adjust, kagaya naman na sinabi ni Sir Alvin, kung may ina-expect siya na pera, tama ba sir? Pag may na-expect kang pera, ibibigay mo din sa kanya, tama?
Oo. Mm. Pag dumating po yung ano na yun, yung about once na mabenta yung property namin, kasi tatlo po kami nun eh.
O, ayun. Mm. Mm.
Parang yung kalahati, tapos bali sabi natin mabenta ng 100 lang mapunta sa akin. Yung kalahati po talaga ibibigay ko para sa anak ko.
Mm. Okay, pero sige, oh, sir, wag na tayong umasa masyado dyan sa ano ha, gawan din po natin ng paraan na mas tustusan yung pangangailangan ng mga anak nyo. So sa ngayon, ma'am, okay po ba kayo sa ganong setup?
Nasa,
Opo, ma'am, sa ngayon po.
Sa ngayon, okay.
Pero sana gawan niya po ng paraan na mas maadagdagan niya kasi tatlo po yung bata.
Yes.
Yung isa nga po gusto pa nun maggatas pero nai-stop na gawa nung yung bunso namin nagagatas, nagda-diaper.
Mm. Mm.
Parang na ano na yung nakukonsume niya everyday. Kaya
Yes, oo, kasi growing children itong mga to, napakababata pa po, no, ma'am. Pero at least po, nakapag-usap po kayo ni Sir Alvin at nabigyan ho niya kayo ng kanyang commitment na on katapusan siguro, or kailan mo unang mabibigay kaya, sir? Katapusan, meron na?
hindi po aabot ng katapusan.
Oh, hindi daw aabot ng katapusan, mabibigyan ka niya. Oh, so hindi ka aabot ng katapusan, bigyan mo siya ng pera.
Kasi pag construction naman po, lingguhan naman ang sahod eh, sabaduhan lang eh.
Mm.
Kaya hindi na aabot ng mga ganung, matagal na po yung katapusan.
Oh, yun naman pala. Oh, yun naman pala, ganun naman. Ibibigay niya sa'yo, ma'am. So siguro pag-usapin po namin kayong dalawa ng kung ano po yung mga detalye, kung anong araw, saang account, etc. Pati po yung mga anak ninyo, kung ano yung mga actual na pangangailangan nila. Sabihin mo kay Sir Alvin para alam niya kung ano yung ginagastos mo at ng magulang mo sa araw-araw. Kasi baka inaakala niya, eh yung perang ibibigay niya sa iyo, eh sa iyo din napupunta. So maganda, i-itemize niyo po kung ano po yung mga ginastos ninyo sa mga anak ninyo para alam din ho nung tatay kung saan napupunta yung ibinibigay niyang pera. Ganun na lang po. Sa iyo naman, Sir Alvin, naku ha, sa susunod po, wag pong hintayin na kinakailangan pang pumunta nung nanay dito. Kayo po bilang isang tatay, sir, gumawa po kayo ng mga anak, meron kayong tatlong blessings. Iyan po ay dapat po mag-take responsibility kayo, sir. Ha, responsibilidad niyo ho iyan. Hindi ho hihintayin ng mga anak ninyo na kayo ho ay magkusa. Dapat ho talaga ay may kusa kayong magbigay sa kanila ng sustento. Okay? Gawan niyo ho ng paraan, sir. Kung ano ho yung kaya ninyo bilang tatay nila, bilang ama nila para ho mag-provide sa kanila, eh gawan ho natin ng paraan.
Ah, sige po, ma'am.
Sa mga anak mo nga, hindi mo tinuturing na blessing mga anak mo eh.
Ako wala naman.
Oh, i-set aside na natin, sir, kung ano yung mga personal ninyong issues sa inyong dalawa. Hiwalay naman na po kayong dalawa, tama ba? Oh, ayaw nyo na magbalikan, tama? Oh, gusto mo pa ba, ma'am?
Hindi na, ma'am. Nung nakaraan sana, nung unang punta ko, gusto ko sanang maayos kami.
Mm.
Kaya lang sobrang nadurog ako nun, ma'am eh. Sa ospital yung anak ko, hindi ko man lang siya maasahan.
Mm. So, ayaw mo nang samahan siya. Okay.
Sabi ko nga sa'yo, anong magagawa ko? Eh, wala nga. Eh, kung meron naman, bakit?
Oh. Sir Alvin, wag po natin kasi, Sir Alvin, wag po kasi natin gamitan ng mga ganyang dahilan
Bakit ko ba kaya?
Paano magagawa?
yung anak ninyo, ha? Wag hong ganon, nasasabihin ninyo na kung wala, eh wala. Hindi naman po natatapos sa wala. Hindi ba?
Paano kami magagawa yung gamit mo pang trabaho, iniwan mo sa bahay? Kasi gusto mo magbuhay binata ka dyan.
Hindi po pwedeng ganon, sir, na kung ano ho yung...
Buhay binata. Kaya nga masusustento nga, di ba? Para matigil ka.
Magandang hapon po, Ma'am Luisita.
Yes po, good afternoon po.
Yes. Ano po kaya ang maitutulong ng ating MSWDO ng Angono dito sa kaso ni Ma'am Vea?
Actually po, ma-establish lang po namin na sila ay resident of Angono. Ano, pwede po namin silang maitulong depende po sa magiging assessment, kung magkano ba yung hospital bill.
Mhm. Mhm.
And then, kung makakauwi na po itong si Alvin, papupuntahin din po namin sila mag-asawa dito sa aming opisina para mag-undergo po sila ng counseling.
Opo. Mm.
Kasi hindi po pwede na may neglect tayo, no, pagdating sa ating mga anak. Dapat shared responsibility yung parent.
Yes.
Kasi choice nyo yan eh. Ginawa ninyo yung mga bata.
Tama po.
Nag-decision kayo, bumuo. At dagdagan pa, naging tatlo, no?
Mm. Yes.
So hindi po pwede na sasabihin mo kung kailan darating yung ating iniintay na pera saka ka magbibigay.
Mm.
Eh, hindi naman po pwede na bukas nakakain o sa next week kakain yung anak mo, eh anak mo yan.
Oo, hindi naman titigil yung bata sa pagkain. Tama po.
Oo, kasi yung basic man lang na kung naggagatas siya, bigyan natin ng gatas kasi hindi pa naman natin katulad yan na pwedeng kumain kahit ano.
Mm. Tama po, tama po. At yan po actually ang nais po sana namin.
And basic po, oo, primary po yung birth certificate po, ano, kasi nga po ang birth certificate diyan na po natin ano, unang karapatan kasi ng bata yan magkaroon siya ng pangalan.
Oo.
And yung edad po nila pwede na kasi mag-aral ito eh.
Nag-aaral po actually yung 8 year, yung 3 years old, ma'am.
And
Yung 3 years old daw po.
Eh, hindi po.
Sino ba?
Yung 7 years old po, yung
Ay, 7 years
8 months yung
8.
old.
isa, no, na walang birth.
Sorry, 7 years old. 7 years old, ma'am.
Kasi po pagka ganyan pong non-marital child po, kailangan po talagang pumunta si tatay dito sa ating MCR para siya mismo ang mag-register.
ng pangalan ng birth certificate ng kanyang anak.
Yes, ma'am. Oo.
So, si tatay po ay personal.
So, ganito na lang, Ma'am Luisita, no? Opo. Actually, yun nga po yung aming idinulog sa inyo dyan sa MSWDO na baka po maaaring matulungan nyo kami na mapagharap po ulit itong si Ma'am Vea at pati na rin po si Sir Alvin at mag-undergo nga po ng sinabi ninyo na counseling about parenting din, sir, ma'am, parenthood po, yung mga responsibilidad nila at pati na rin po yung pag-aayos po ng birth certificate ng bata kasi kagaya ho ng sinabi ni Ma'am Luisita, yan po ay karapatan ng bawat bata, no?
Yes. Apo. Apo.
Na sila po ay may dokumento na nag-establish ng pangalan nila at sino ang kanilang mga magulang.
Apo. At
So, Ma'am Luisita, bukod po doon sa sinasabi ninyong counseling, maaari din po ba nating mabisita kaya itong mga anak ni Ma'am Vea?
yes po, ma'am.
Opo.
Paki-message na lang po sa akin yung exact address and immediate po ano kung meron tayong mga medical assistance po na maibigay po namin as agarang pagtulong po.
Mm-mm. Ayun, yun, sakto ma'am. Meron pang maibibigay sa inyong MSWDO.
Mm.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Luisita Destra.
Apo, ma'am.
Opo.
Antayin ko po, ma'am, ang ating exact address nitong couple.
Yes po.
Ano?
Maraming salamat po, Ma'am Luisita Destra. Siya po ang head ng MSWDO ng Angono Rizal. Alvin, ano, ito pong ginagawa ninyo sa ngayon, may karapatan po si Ma'am Vea. Sa totoo lamang, nakasuhan po kayo kasi maaari po yung pumasok sa violation po ng VAWC law. Ano? So, kung tutusin po, ito pong pamamaraan pa ni Ma'am Vea na nilalapit po niya sa amin dito at nagkakaayos po kayo, eh, nagiging mapasensyosa pa po siya. So, dasal po namin, Sir Alvin, sana naman gawan po natin ng paraan na mabigyan niyo po ng sustento at tamang pangangalaga yung mga anak ninyo.
Okay po, ma'am.
Sige po. Maraming salamat po, Sir Alvin Senyo, sa inyong oras ngayong hapon.
Ah, sige.
Salamat po. Okay.
Thank you po.
Ma'am Vea, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, no, para maayos na po natin yung detalye nung gagawin ninyo sa harap po ng ating MSWDO, pati na rin po yung sa pagpapa-ospital ninyo sa inyong anak. At nandito lang naman po ang Wanted sa Radyo, ma'am, at pati na rin po ang ACT-CIS Party List. Kung talagang halimbawang makapag-usap kayo ni Sir Alvin at hindi po talaga kayo maging maayos at sa halimbawang maisipan nyo talaga na magsampa ng kaso, tutulungan po namin kayo, ma'am. Huwag po kayo mag-alala.
Opo.
Maraming maraming salamat, Ma'am Vea, sa inyong oras po ngayong hapon. Salamat po.
Thank you po, ma'am.